So wild! Good morning, mga kaso-wild, pupunta tayo sa labas. Titignan natin yung sitwasyon doon ngayon. Yan. Yun. Itong nangyari sa labas ngayon, no? Yan. Mga dahon. Mga sanga ng kahoy. Ayan, sira-sira na. Daming kalat sa kalsada. Uy, malakas na naman ang hangin. Diba? Uy, malakas na naman. Malakas na naman ang hangin, mga kaibigan. Mga kaso-wild, so wild talaga itong bagyo nito. Ayan, oh. Talagang dami niyang sinira. Yun. Lakas ng hangin, mga kaso-wild. Lakas, lakas. Yan, andun yung aking taxi. Nilalamig na siguro. Pupuntahan ko. Baka gusto na niyang magkumot. Kukumutan ko muna. Oh, lakas ng hangin. Sira ang payong ko. Ate, anong nangyari sa payong mo? <laughs> Yung payong ni ate bumaligtad na. <laughs> Ano na yan?
Abot mo yan, Mark.
Ano na?
May palabok akong niluto, yun lang ang ko ngayon.
Sira-sira na ang payong ko.
Pwedeng hindi, ano, maano yan, isaw.
<laughs> Oh, naputol pala doon sa kwan, oh, yung payong ko. <laughs> Ano na yan? <laughs> Ang so wild kasi. Alam na malakas yung hangin, eh, payong dinala, hindi yung kapote. <laughs> Ayan ang aking taxi. Woo! Woo! Basa na ako. <laughs> Yan, nilalamig na to. Nilalamig na yung taxi ko. <laughs> Ha? <laughs> Lumalabo na yung kwan, ah. Nababasa na yung aking camera. Yan. Marami tayong lilinisin dito.
Dito sa dinaanan ko sa baba.
Oh.
Puro mga yero. 18 hours daw yan. Mula kahapon.
18 hours?
Oo. Ibig sabihin, 18 hours hanggang mamaya pa.
Hanggang mamaya pa yan. Ay, umpisa kahapon, di ba? Yan, kalat sa kalsada, oh. Ayun. Yun, oh.
Ganito ang nangyari kinaumagahan, magdamag yan, magdamag na. Kinuha kami, binayo. Talagang parang dinaanan ng bagyo. <laughs> Kasi yung Mindoro ko, eh, signal number 4. Mindoro.
Sa Bicol malakas.
Oh, Bicol.
Catanduanes.
Yun na naman ang tinira. Yan, ito si Kuya Celso. Dito siya sa outpost. Aming kon dito. Aming taga-subaybay. <laughs> Si Kuya Celso. Yan. Okay, thank you. At wala namang naperwisyo na mga nakuan na mga kabahayan. Kuan lang, yung mga dahon lang ng mga puno. Buti yung aking kuan, medyo safety ito. Bumagsak man yun, may mga wire. <laughs>
Buti doon nilagay.
Ha?
Buti doon nilagay.
Oo, inisip ko na eh, kasi nga sabi eh, malakas eh. Yan, okay. Ganyan, ganyan ang nangyari sa amin ngayon dito. Maraming kalat, maraming lilinisin.
Go wild!